Meron. Meron. Kaya
Ayan po, may babae pong nawawala. Ayun po. Napulot lang po namin yan sa daan. Ayun, naglalakad-lakad po siya. Hindi po namin alam kung saan siya pupunta ngayon eh.
Nawawala po siya sa
Nawawala po sa sarili. Kanina po nakahubo po yan eh. Ay, nakasuot ng ba? Parang din po siyang penguin maglakad oh. Sabi niya hindi daw. Ayan, sa tingin niyo po, hindi siya mukhang penguin maglakad.
Nakahubo ba yan kanina?
Opo, kanina daanan sa daan yan eh, nakahubo. Pinagsuot lang po namin ng pambaba yan. Ewan ko ba? Ayun, may tinatanong po doon. Baka tinatanong niya kung kilala niya yung nanay niya eh. Kilala niyo po ba yung nanay ko? Tinatanong siguro niya ngayon.
Kape.
Kape daw.
Ayun, nagtatanong pa rin po siya.
Itanong yan doon. Kaya gumawa.
Tinatanong niya, nagtatanong po kung kilala niyo po ba yung magulang ko?
Oh, yun oh.
Ayun, may tinuturo.
Nakabili.
Tinuro siya.
Binalik na naman siya doon.
Tinuro siya. Ay, ay, dito pala yung nanay ko. Magkikita na kami.
Doon siya tinuro bumalik.
Tinuro siya doon.
Laki lang tiyan eh, no?
Oo. Ano?
Silang bilang eh.
Ay, namatay.
Sabi niya po kanina, hindi daw siya penguin maglakad.
Ano, gusto niyo pa?
Pero tingnan niyo po, kayo na po humusga.
Init.
Kayo na po humusga.
Lagyan ko pa.
Ayun yung babaeng nawawala po sa sarili.
Ha?
Meron pa.
Si Negi gusto niya.
Ay mga kasweldo, may mga kasweldo.
Ano daw? Ano daw?
Ate, ano po yon? Ano po yon?
Po ako.
Makikisakay po kayo, puno na po kami, pasensya na po. Huwag na po kayo sumakay. Sige po, sakay na po, nakakaawa na po kayo. Sige po, sakay na po, baka mahagip po kayo eh. Sakay na po.
Wala, walang ano.
Bilisan niyo po ate. Baka mahagip po kayo, kasalanan pa po namin eh. Makikisakay po ba? Saan po kayo pababa ate?
Balintawak po.
Ano po bang hinahanap nyo kanina ate? Kasi nakita po namin kayo, nadaanan namin kayo kanina, baka nakahubo po kayo. Tapos pagala-gala kayo, ano ba hinahanap nyo?
Leteng po.
Leteng, Diyos ko, bakit nakahubo kayo kanina nadaanan namin?
Wala.
Bakit tuwan-tuwa po kayo eh?
Tapos nagaganyan pa, no?
Hindi, bakit po kayo pagala-gala kanina? May hinahanap po kayo kanina?
Meron nga eh.
Hinahanap po kayong leteng, para kanino po itatali?
Kay Basilio po. <laughs> Saka kay Crispin.
Kasya po ba kayo dyan sa likod ate?
Kasya naman.
Kasya naman. Sige, pagpasensya nyo na po kasi masikip po talaga rito eh.
Opo.
Pero naghugas po ba kayo kanina kasi nakahubo kayo eh?
<laughs>
Yung pinikap namin kayo, nakahubo kayo eh.
Ganun.
Umihi po ba kayo doon?
Ihi po na, ihi po eh.
Ah, sige sige.
Malamig.
Enjoy na lang po kayo dyan sa likod. Basta wag lang po kayo magwawala ha.
<laughs> Opo.
Nakainom na po ba kayong gamot? Ah, sige sige. Yung katabi niyo po, ayan. Nakainom na po ba ng gamot yan?
Yung isa po hindi pa tulog eh.
Nako, kawawa naman. Ah, sige po, alis na po tayo. Basta pagdating pa ng Balintawak, buksan ko na lang po yung pinto. Bahala na kayo ha.
Opo.
Tulak. Kakandabulol ka na.
Tutulak na lang po namin kayo sa Balintawak ha. Sige po, bye-bye. Ingat po kayo dyan.
Bye-bye.
Bye.